Sir, magandang hapon po, no? Maaari niyo po bang ikwento sa amin bakit naman humantong pa sa ganyang klaseng pangyayari?
August 5, payday po namin. Then, nakita ko po sa computation nila na malaki ang kakulangan ng aking sweldo sa halagang 4,800 base sa aking computation. Ngayon po, pumunta ako sa aking agency, nag-complain po ako sa kanila. Ito, kinonsin ko sa kanila kung bakit na ganito lang ang inabot ng aking sweldo.
Sahod. Okay.
Ang sa loob po ng 6 years, yun lang po ang payslip, itong payslip lang ang pinaghahawakan ko kung hindi po ako humingi sa kanila.
Okay. So, teka lang sir, ha? Ang sabi ninyo, nung natanggap po ninyo, masyadong malaki yung ibinawas. Ganun po ba?
Malaki pong kulang.
Malaki ang kulang.
Bawas, bawas po, bawas.
Teka lang, gaano po ba kalaki yung ibinawas?
Nasa 4,800 po ito. Oh.
4,800 mula dun sa karaniwan na natatanggap po ninyo.
Ay, ang salary po namin kasi, attorney, ay hindi pare-parehas.
Okay.
Hindi po yun talaga na kasi. May mga minsan, may mga OT kami, may duty pa kami sa labas, maliban to talaga sa Philippine Red Cross na talagang doon kami yung mga sinasabi na regular posting. Ngayon po, attorney, ito po, nagpahabol po sila sa ATM ko ng hulo. Ito pong pinahabol nila sa ATM ko. Ito daw po yung kakulangan ng sa
Okay.
So, 2,600, 634.
oh.
So, in short, sir, paano po nila kinuha ito, sir? Ano pong naging pag-uusap po ninyo?
Yan po ang ano, yun nga po ang ano, para bang sa ano ko na violation ba na para sa isang gwardiya na alamin ang sweldo?
So
Tama po.
No.
nagtanong kayo.
Nagtanong ako, yung ba violation na sa kanila?
Okay.
At ang paghingi ko ng payslip,
So in other words, sir, 'di ba natanggap po ninyo yung sweldo ninyo at ang sabi niyo may kakulangan.
Karapatan niyo naman po yun, sir.
kakulangan.
So kayo naman, syempre, normal lang naman siguro siya rin na reaction. Nagtanong kayo, no?
Opo.
Bakit ganito? Bakit may ganitong bawas or ganito na lang yung natanggap ko? So they considered that as a violation. Ano pong ginawa nila?
Yun po ang din ang katanungan ko sa kanila. Kasi sa loob ng 6 years na sa aking pagtatrabaho sa kanila, yun lang ang payslip na kasi sila hindi nagbibigay, nag-i-issue ng payslip, attorney.
Okay.
Sa kanila, ano yun?
So usually, ano po ba yung practice po ninyo pag swelduhan? May ibibigay na lang sa inyo na
ATM na lang po. Withdraw na lang namin yung sa ATM. Kung anong laman ng dineposit na lang.
ide-deposit na lang sa ATM.
Hindi namin alam kung magkano ba ang mga deduction sa amin.
Walang breakdown.
Walang breakdown.
Okay.
Katulad nga, wala kasi wala naman kaming basihan kung may sa payslip. Wala kaming pinaghawakan na payslip.
Yes. Opo.
Ngayon po, dahil po ba sa ginawa ko, sa katanungan ko sa kanila, paghingi ko ng payslip, yun ba ay Violation na para sa kanila.
Violation. Well, I don't think so. No? Karapatan mo naman yan eh, na malaman kung yung computation or at least yung breakdown ng natatanggap po ninyo. Bakit? Ano po bang ginawa pagkatapos kayo manghingi ng kanilang payslip?
August 7, nagbaba na kagad po sila sa akin ng relief from post. Sinasabi dito sa kanilang memorandum.
Nirelieve kayo.
Nirelieve po.
Ano po yung sinabing ground?
Wala po. Same date, August 7, 2024, nagbaba na sila ng memo din ng transfer of assignment.
Okay. So, nireassign kayo.
Ganun po, attorney.
Saan?
Sa Mercury Drugstore,
Teka lang, saan po kayo unang nakapost? Red Cross.
Philippine Red Cross, San Pablo Chapter.
Saan po yan? San Pablo, Laguna.
Yes po.
Nung nilipat po kayo dito sa panibago niyong post, saan naman po yan?
Itatransfer nila ako sa Mercury Drugstore.
Same na ba yan?
Same bayan, San Pablo din po.
Okay. Sir Edgardo, si Attorney JV po ito ng ACT-CIS Party List.
Opo.
Magandang hapon.
Yes, sir. Opo. Good afternoon din po.
Nandito kasi, no, Sir Edgardo, si Sir Alan de los Santos, isa sa mga security guard po ninyo. At nirereklamo niya, una, no, kasi nag-question kasi siya eh, dun sa kakulangan ng natanggap niya atang sahod.
Yes, sir. Opo.
Pero ang isa pang inirereklamo niya is bakit naman daw nung ginawa niya yon, eh bigla niyo na siyang nirelieve at nireassign. Ano pong nangyari doon, Sir Edgardo?
Tungkol po doon sa reassignment po, talaga po kami ay nagro-rotate ng guard. At lahat naman po ng aming guard ay meron pong tinatawag na rotation ng posting.
Okay.
At yung kanya po, nagkataon lang po nung time na sinasabi niya siya may reklamo sa opisina, ayun naman po ay inaksyonan din po kagad ng aming accounting department. Dahil sa nagkameron po ng problema doon sa sinubmit na DTR.
Okay. Hindi naman po bawal talaga sa batas na mag-reassign, no? Kasi may mga tinatawag talaga na rotational appointments, no?
Opo.
Ililipat ka sa mga ibang assignment. Yan po ang sa batas natin tinatawag na management prerogative. Okay.
Opo.
Pero eto ba, Sir Edgardo, ha? Ito ba ay nakaschedule na talaga or sinakto nyo lang nung nagreklamo na siya?
Yan po ay matagal nang nakaplanning po. Hindi lang po agad na-execute.
Matagal na. Nung araw ba na to, August 7, may mga iba pang security guards ninyo ang na-reassign?
Opo.
Or siya lang?
Yes, sir. Lahat po na meron po, iba't ibang detachment. Yung sa Mercury po na paglilipatan niya, una pong nirelieve doon si SG Gelutin na siya pong magre-relieve sa kanya dito sa Red Cross. Tapos yung isa po naming guard na si SG Olivares na naka-assign din po sa Mercury, na-reassign din po dito sa San Pablo City, sa school naman po. Siya po naman, from Red Cross, magkakami, opo.
Ah, okay. So talaga nagkaroon ng rotation.
Okay.
Yan po yung talagang ginagawa. Nagkaroon lang po ng kaunting aberya dahil may mga hindi inaasahang pangyayari sa iba naming mga detachment na may mga nagkasakit, nagkaroon ng mga bulutong, trangkaso. Kaya po medyo nabinbin po yung isinasagawang replanning ng rotation po ng mga guard.
Oh.
At yan naman po ay ini-inform sila through memo na nire-relieve sila sa pwesto at i-reassign sa...
Okay. I think malinaw yan, sir, no? Ang tanong ko lang is, with the reassignment, no, yung rotation ng mga appointment or posting nila, hindi naman si Sir Alan, hindi naman siya mababawasan ng sweldo lahat ng mga entitlements niya.
Apo. Ay hindi po, mas lalo pa nga pong mapapalaki kasi from 8 hours, mapapapunta po siya sa 12 hours na rate kasi magkakaroon po siya ng overtime pay na 4 hours.
Okay, so walang diminution, no, ng mga benefits.
Wala po.
Now, sige, eto Sir Edgardo ha, matanong ko lang din kasi may questions ata si Sir Alan regarding lang dun sa natatanggap po niyang sahod.
Opo.
Oh.
Pagdating kasi sir sa sweldo, ang mas maganda niyan sir, yung accounting kasi sila po yung nagko-compute niyan. Pagdating po sa amin, kami lang po yung nagpo-posting at nag-orient doon sa area na kanila paglilipatan.
Sir, kanina nabanggit, no, bago tayo mag-umpisa dito, yung dalawang tricycle po ninyo. Ano pong nangyari pala doon?
Ito ay nung August 8, pumunta na ako sa barangay at magpapa-assist o mag-witness sa pagpo-pull out ko ng aking mga gamit sa dalawang tricycle. No? Sabi ng gwardiya na in-advise daw ni Inspector Mayuga na wala akong gamit na mailalabas. Walang maipo-pull out.
So dinedenay nila na nandun yung tricycle mo. Walang mailalabas.
O,
Ibig sabihin wala silang.
dahil sa, yun ang instruction niya.
Okay, ito tanungin na natin siya. Ha? Sir Edgardo. Hello?
Yes sir.
Sir, asan naman yung dalawang tricycle ni Sir Alan?
Yes sir. Iko-correct ko lang po yung sinabi ng aming guard. Ang pinag-uusapan po namin na instruction ko is gamit po ng Red Cross. Yun sa kanya po, kung may tricycle po siya dito na dito nakapark, ang kailangan lang po niya, since bago po yung guard na naka-detail dito, ipakita lang niya yung ORCR at yun naman po i-release ng guard. Kaso at that time, wala po yatang naipakita.
Okay, ganito ha. I think
Nagsisiguro lang din po yung guard natin na naka-assign dito kung talagang kanya, kasi hindi naman siya po kilala ng tao, hindi rin naman alam kung kanya nga yung tricycle.
okay.
Pero pinag-uusapan po namin is kung ano yung gamit na meron po sa loob na pag-aari ng Red Cross.
Ganito, ano? Sir Edgardo, in other words, wala naman kayong intention i-hold yung mga tricycle na yan.
Wala po, at kanya naman talaga yan.
Kasi ito, kinukuha na ni ano eh, kinukuha na kasi ng may-ari, no, si Sir Alan de los Santos. Okay? Ngayon, I understand, no, hiningan niyo siya ng ORCR. Hindi ba pwedeng magkaroon na lang ng ano, ng acknowledgement na ilalabas na yung sasakyan na yan Tapos pipirmahan na lang ni Sir Alan De Los Santos na siya yung tumanggap. Kasi kailangan na niya yan. Dalawang tricycle po yan.
Actually, sir, tama naman po. Kaya nga lang po, hindi po siya pumunta sa aming opisina para po makipag-ugnayan. Ang dapat po niyang ginawa, pumunta po siya direkta sa aming tanggapan at ang lapit lang naman ng opisina namin doon sa kanilang posting para po maklarify at mabigyan po sila ng ay sinasabi natin acknowledgement at masamahan namin para malaman ng guard na naka-duty na kanya po talaga at nang ma-witness namin.
Okay. Okay. Well, sige sir, may gustong sabihin si Sir Alan.
Ibig sabihin, Inspector, sa harap mismo ng barangay Kagawad, sinabi nyo na wala akong mai-pull out na gamit na sarili ko?
Iko-correct kita, Alan, wala ako sinabing kausap na barangay. Nung pumunta ka dito, ang dinatnan mo, yung guard na naka-duty dito.
No, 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 no. No, no, Inspector. Yan ang pagkasabi ni SG Gilutin sa harap mismo ng barangay Kagawad.
Sir, kasi nakausap ko naman si Sir Edgardo Mayuga, hindi naman nila hero hostage yung tricycle po ninyo. Okay? In fact, sinabihan ko na siya na i-release na lang sa'yo, mag-execute ka ng acknowledgement, no? Ibig sabihin, ilalagay lang natin sa kasulatan na ikaw ay natanggap mo na, ikaw yung may-ari, tinatanggap mo na, binabawi mo na ang inyong tricycle. Okay?
Opo, attorney.
Okay. Kasi ang gusto lang namin dito, ma-solve na natin, makuha na ninyo yung tricycle. Magandang hapon po, Ma'am Christine Sulit.
Ay, good afternoon po.
Si Sir Alan De Los Santos, nung natanggap po niya yung payslip at yung sahod po niya, nasabi niya dito sa amin na parang kulang. Okay, may kakulangan daw. Okay. Ma'am, maaari niyo po bang i-explain kay Sir Alan kung bakit ganun yung amount na natanggap niya?
Yung sahod naman po niya, sir, okay po yun. Kaso yung DTR po na ginagawa niya is mali po. May nagpunta po kasi dito sa office na isang guard na pinakorek po yung DTR. Kasi 8 po yung duty na hindi naman daw po siya dumuty.
Yung daily time record.
Kaya pinabago po niya yung DTR.
In other words, you are accusing him of misrepresenting? Na nag-render siya ng service? Well, in fact, hindi naman pala.
Opo.
Nagkaroon po ba kayo ng investigation doon man lang?
Pinabago yung guardia dito sa office.
Hindi, Ma'am Christine, nagkaroon man lang po ba kayo ng investigation na
May nagpunta po ditong guard mismo, pinabago po yung DTR, kaya kinorek po namin.
aware po ba si Sir Alan na binago nyo yung DTR po niya?
Aware po, gawa po ng gwardiya, kasi siya po ang nagpa-correct nun, inulit po sa kanya mismo.
Okay. Ganito ha, sir. Kaya daw may bawas yung sweldo po ninyo kasi meron daw mali doon sa DTR.
Maipe-present po ba sa amin, ma'am, kung ano po yung pagkakamali doon sa DTR para matulungan din po natin si sir na ma-explain sa kanya kung may pagkakamali man po siya sa DTR? Mas maganda siguro, madam, no, na ibigay din natin sa kanya yung sinasabi po na mali po sa DTR po niya para malinawan din po si sir regarding po doon sa kaltas po, no?
Alam naman po niya yun, ma'am.
Opo.
Alam po nila.
Opo. I-request na lang din natin, ma'am, tapos asistehan po namin si Mr. Alan dyan po sa tanggapan po ninyo para matulungan po natin siyang i-explain kung ano man po yung, at makita din po namin kung ano po yung mga kakulangan po.
Mga bawas, oo.
Yes, opo, attorney.
Opo. Then, opo, na-check ko din po kasi na sa dalawang dinudutihan niyang posting, i-check na lang po niya dito.
Okay po. Ah, okay po.
Naman po niya yan. Dito po sa office. Kasi makikita naman po niya yon.
Tapos po,
And nakita rin naman po niya last time yon.
Okay. Basta ma'am, ang gusto lang namin dito, okay, sana yung dineduct ninyo ay maja-justify ninyo. Okay? Kasi si sir nagrereklamo, kami ay concerned lang, no? Kung talagang wala siyang na-render na service, bawasan nyo by all means.
Opo, kasi kaya di naman.
Okay? Pero wag nyo namang bawasan na hindi man lang kayo nag-imbestiga. Na meron lang nagsabi sa inyo na hindi naman totoo yan, eh, binawasan nyo na agad. Sana man lang, nagkaroon po tayo ng pag-iimbestiga. Yun lang naman yung sa atin, Shari. Okay?
Alam naman po mismo niya yon. Dumaan niya siya. Opo.
Opo, at saka ma'am, dapat every sahod po, no? Or ano, dapat po may binibigay po kayo na payslip.
Payslip.
So, ayun na lang po ma'am, no? Mag-provide na lang din po tayo and i-provide na lang din po natin yung DTR po na sinasabi po ninyo na may mali para po ma-explain po natin ng maayos. And yung sa tricycle po, pa-assistehan po namin sa inyong tanggapan.
Yes.
Sige po.
Okay.
Opo.
Inaabuso nyo ang aming duty. Pajujutuhin nyo kami sa Red Cross ng 24 hours. Sa umaga, pajujutuhin mo kami sa Mercury. Babalik kami na naman sa Red Cross, duty naman kami ulit. Hindi nyo na kami pinagpapahinga. Hindi makapagsinungaling ang logbook. Mga record sa logbook.
So, wala po kayong off.
Wala po, ma'am.
Monday to Sunday po yan, sir?
Yes po, ma'am. Hindi na kami makakauwi sa pamilya namin. Ngayon, kapag tinanggihan ang inspector, katunayan, HR, ang HR may text dito sa akin, tinanggihan ko. Ayaw ko mag-duty kasi may duty pa ako sa Red Cross ng gabi. Dito pa lang, pinag-iinitan nyo na ako sa pagtanggi ko ng duty sa labas. Kasi kung mag-duty ako sa labas, babalik ako sa talagang posting ko sa Red Cross, mapababayaan ko na ang talagang pwesto ko.
Opo.
Makatarungan ba ito yung ginagawa nyo sa amin? Inabuso nyo ang katawan namin. Oo nga, makasweldo kami ng malaki. Pero ang laki, malaki din ang binabawas nyo sa amin. Hindi namin alam kung ano mga kaltas na pinagagawa nyo sa aming payslip. Kahit nga yung Red Cross National, hindi alam yan ang ginagawa nyo sa amin.
Dito nyo binibiling sa Mandaluyong, Red Cross Mandaluyong. Hindi na dumadaan kay Ma'am Dory ang billing.
Yung sinasabi po ninyo, labor standards violation yan. Okay? If hindi kayo binibigyan, no? Sabi mo kanina 24 hours, tapos the next day meron din kayong additional
Duty na
Mayroon pa po, attorney.
posting. That's too much.
naman, opo.
Lahat po ng ebidensyang hawak po ninyo, okay, with respect to those labor standards violations na nabanggit po ninyo, ibigay niyo na po sa amin, okay, and then we will assist you.
Mhm.
Ipaparating po natin yan sa DOLE.
Mhm.
Okay, kasi sila po yung nakakaalam, ha? They will conduct their own investigation, papasagutin po ang inyong agency, bakit nagkakaroon ng ganito? Kasi siyempre, Shari, kung ang mga security guards walang pahinga, eh, anong assurance na makakapagbantay sila ng tama?
Tama po, attorney.
'Di ba? So, aside from the fact, of course, that walang dapat mag-duty ng 24 hours, walang pahinga. In fact, yung 8 hours by itself, nakakapagod na. 12 hours sa kanila with all the flexi arrangement. Pero 24 hours, that's inhuman. Okay? Hindi na makatarungan po 'yon. Pero ang sa amin lang, sir, let's collect lahat po ng ebidensya natin at ipaparating na natin agad.
Mm.
Okay, sa DOLE.
Opo, salamat po, attorney.
Pero yung three things na nilapit nyo agad, I mean for today sa amin, yung nabanggit nyo kanina na nirelieve kayo at inassign po kayo sa ibang assignment. Okay, tinanong ko na kasi kanina, no, si Inspector Mayuga, and apparently karapatan po kasi, no, ng management yan, yan yung tinatawag na management prerogative. Basta hindi lang ikaw yung napagdiskitahan. Kaya natanong ko siya, baka naman si Sir Alan de los Santos lang yung nireassign nyo nung araw na yun. Hindi naman. Nagkaroon daw ng rotation. Kasi kung ikaw lang, yun, we can consider it, no? Na parang may nangyayaring constructive dismissal. Okay?
Yun ang sabi lang niya, attorney. Yun lang din ang sabi niya talaga.
Okay. Again, no, kung meron pa po kayong ebidensya, ibigay nyo na lang din po sa amin. Ilalapit na lang natin lahat sa DOLE para minsan ang reklamo sa kanila. Okay? Yung salary po ninyo, I think nasabi naman ni Shari, i-coordinate mamaya kung ano yung mga naging deductions, no? Yung sinasabing DTR misrepresentations ninyo. And I think ito yung mahalaga ngayon, yung motorcycle, kunin nyo na within today. Okay?
Yun nga po, attorney. Dinismiss na nila ako sa pwesto ko. Yun ang tricycle ko na inasahan ko lang na pwedeng kumita araw-araw sa pang-araw-araw ng pamilya ko. Hinold pa nila.
Yun nga, sir.
Sige po, yun nga po.
Makukuha na po natin. Nakausap ko na kanina si Sir Edgardo Mayuga. Okay?
Mhm. Sige po. Ma'am Lenny Joy, Ma'am Christine, and Sir Edgardo, aasistihan po namin si Mr. Alan sa inyong tanggapan para po makuha na po yung sa tricycle po niya at gayon din po sa sahod po niya ay ilalapit na din po natin sa labor, sir. Okay po. Sige, sir. Maraming salamat, sir. Kukunin pa po namin yung iba pang impormasyon at detalye sa kabilang studio, sir. Okay?
Yes.
Salamat po.
Ito.
At
Sige po, maraming salamat, Sir Alan De Los Santos.